Maayong adlaw mga guys, mao diay ni nahitabo sa akong cellphone mga guys. Pag uli na ako sa balay mga guys, gikan ni duty, ako anang gi-charge ang cellphone ug natulog ko. Ug pagmata nako mga guys, mao na ni ang nahitabo. Duda nako naipit ni sa ako ang sling bag. Pero pag last month naguba sa ni guys kay ga-download ko og update ug akong gi-install. Unya wa gyud siya ni proceed og install mga guys kay naa day parts nga na short. So nisabay na lang tagbiyahe sa atong uyab mga guys paingon sa Mandaue City kay naay kaila ang iyang kauban nga si Ma'am Haneros Anciano nga tig-ayo og cellphone. Before ta nagpaayo mga guys, ato sang gihatod ang atong uyab sa iyang trabaho. Kay ang shop sa tig-ayo mga guys naa sa Consolacion, sumubiyahe pa ta from Mandaue to Consolacion. Mika kaya tong naong mga guys kay kadlawon ta ni biyahe paingon sa Mandaue. Unya naatay nakasabay nga bata mga guys paingon didto sa Consolacion. Naglakaw ta ana mga guys kay ni shortcut ang jeep tungod sa ka-traffic. Bali didto ko sa luyo sa Fuda sa Consolacion gidrop mga guys kay traffic kaayo. Pag-abot na ako sa atubangan mga guys, wala na ang Fuda nga store ug ang building sirado na. After sa pipila ka minuto nga paglakaw mga guys, naabot na gyud ta sa iyahang shop ug ang ngalan sa iyang shop kay Langga Cell Shop. Plano unta nako mga guys nga ako ray moilis og L C D, pero wala na lang kay basin magka-problema noon og maayo. Ug ikaduha, wala ko'y L C D nga available, unya gamitonon kaayo nako ang cellphone. Dali ra kaayo nataod ang L C D ni kuya mga guys ug nibiyahe na ta ana pabalik sa Mandaue City. Padulong sa Consolacion mga guys, gikan sa Mandaue City gitudloan ta kung sa atong masakyan. Pero pagbalik mga guys, nawala ta kay wala nagkasinabot. Nagpalaban na lang tag Gmap ana mga guys ug naglakaw na lang ta. After sa pipila ka minuto mga guys, naabot ra gyud ta. Ug pag-abot nato mga guys, ato nang gi-open ang cellphone ug naa nay display nga nigawas. Usa ra gyud ang akong masulti ninyo mga guys nga kung naa moy mga problema, dili na siya forever. And also mga guys, just a bad day, not a bad life. So mao ra to mga guys. Bye-bye!